Wow!
Oh no, what are you doing? It's a very kalat naman.
Oh no!
You playing? Ha? Huwag masyadong kalat, dada. Ah, talaga pag mga bata talaga eh, no? Na, na, makakalat, makalat, makalat ang mga bata. Ano, no? Nasulok.
What?
Dance, dance, da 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 dance, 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 da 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 dance. Put your hands up.
What?
Dance, dance, da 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 dance, dance. Sit down, sit down, sit down. Sit down. Up.
Oh no!
Sit down. Up. Sit down. Sit down. Up. Dance. Da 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 dance, dance. Kimbot, kimbot. Da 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 dance. Kimbot. Siya, kimbot, kimbot. Da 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 dance, da da dance, dance, dance. Ay, nako. Matapos na muna yung ano, yung sinampay. Mag-play lang kayo dyan. Yan, bantay ka bata. Laba pod, laba. Ay, mga nanay dyan. Ganun ang mga trabaho. Nanay, yaya. Kailangan tingnan-tingnan din minsan yung mga bata para aware tayo. Para hindi sila madisgrasya or ano habang naglalaba, di ba? Ah? Kala mo may anak, eh, no? Wala pa po akong anak. Babantay lang po ng bata, pero wala akong anak. Oh, gusto mo, baby mo, bantayan ko. Ako magbantay sa anak mo. Single pa po ako. Hindi pa po taken, single, ready to mingle. Ah? Taba ko na, no? Kala mo may anak, you know? Laki ng tiyan, no?
Oh no!
Mas maganda sa akin yung payat ako. Ah? Sakto lang, hindi mataba. Eh, na sobrang sarap kumain. O kaya, sarap ng ano, maya-maya kain. Sino hindi tataba, no? Maya-maya kain. Tapos inom din paggabi. Tapos lagi-lagi inom. Lakas din ako sa tubig. Diyan ako tumataba sa alak. Sa alak.
Sala ko, sala ko eh. Noon yun, sunod-sunod pero mun. Iniwasan ko na, baka magiging lubo ako. Hindi na ako makagalaw. Sobrang taba. Ah! Ayan lang guys, thank you. Kunting kwentuhan lang naman, kunti, kung marami na pala yun, no? Bye! Ay, hindi pala. Shout out pala sa kapatid ko. Diyan sa Guiuan, Dipolog City. Mga kapatid ko, si Anhan, si si Juju, Kuya Juju niya, Tarutoy, um, sino pa? Si Mama, si Papa, ang Dudong. Sa Cebu naman, si ano, si Florivic, ang, ang aking kapatid. Si Florivic Hill Camel, may kapatid. Saka sa pamilya niya. Shout out. Ay, Maria. Akala ko masaya tumaba eh. Excited ako tumaba dati. Nung tumaba ako, hindi pa. Namimiss ko yung kapagpapayat ko. Dami ko nasusuot kasing damit. Pag mataba ka, wala. Wala. Ang laki ng damit. Kailangan mo bumili. Kasi dati, pag maliit ako eh, kahit ano ano yung sinusuot ko eh. Ngayon, wala na. Maliit na lahat damit ko. Sino yung magdodonate? Sige. Bigyan niyo ako ng damit. Kahit duster, huwag na sa akin. <laughs> Duster.